Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat, alas 11 na po ng umaga. At syempre po, ngayon pong May 2 mga kalaki, ngayong 11 a.m. po ng umaga, magagandang tips at magagandang code po ang ibibigay natin ngayon para po sa buwan na ito mga kalaki ngayong May, abay maranasan mo namang manalo ano. Sa mga nakatutok po dyan na nag-aabang ng mga lucky numbers namin, mga 6-digit lucky numbers na tinatayaan nyo sa Lotto Pilipinas at abroad, abay dito nyo po makukuha mga kalaki. Kaya sa mga interesado dyan na nakikinig sa amin, ihanda nyo na po yung mga listahan nyo ngayon at sabay-sabay po natin kunin ang mga lucky numbers na ibibigay ko po. Kaya ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre ngayon pong tanghalian, habang kumakain ka dyan, habang nagpe-prepare ka ng lunch mo, abay eto na po ang mga lucky numbers. Umpisan po natin sa abroad. 10-digit lucky numbers mo ay number 59, number 62, number 67, number 31, number 38, number 15, number 12, number 24, number 38, at number 40. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 20, number 22, number 27, number 34, number 38, at number 14, number 6, at number 19. At syempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Ito na po mga kalaki. At ako'y nagugutom na, kaya kailangan 7-digit lucky numbers abroad kunin mo na.
Can I have a Beyond Meat burger combo?
Number 14, number 23, number 30, number 18, number 16, number 12, at number 5.
No cheese. There's no more, like, the coupon expires on the 28th. I cannot use it anymore, right?
Ayan mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad.
I just realized the coupons are expired already.
At pagkatapos po mga kalaki ay isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, number 10, number 13, number 26, number 23, number 5, at number, ano to? Number 17. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 1, number 5, number 5, number 7, at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ayan po, 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 12, number 18, number 20, number 25, at number 29. At syempre po mga kalaki, yan na po mga lucky numbers natin abroad. Pwede na po natin mga kalaki ilista yan. At dito na po tayo ngayon sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang prices ng 6-digit lucky numbers 642, 649, 645, 650, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ibibigay ko na yan sa inyo maya-maya mga kalaki. Pero dapat yan bago kayo makakuha ng mga lucky numbers, dapat po maka-follow kayo sa mga legit na account namin para po may mga dumadaan sa mga Facebook nyo po, no po, para naka-subscribe po kayo para updated kayo sa mga lucky numbers. Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers check. At meron po kami sa Facebook din na second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment at share po ng share ng mga video namin mga kalaki at heart ng heart. Automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad mga kalaki dyan po sa messenger nyo at aalagaan nyo po ng 3 days mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 buwan sa pag sumali ka sa membership mga kalaki, tututukan kita, alagaan kita sa laban mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit, ibibigay ko sa iyo mga kalaki at 3 days po bago natin palitan. Kaya sa mga interesado dyan, message na kayo sa messenger ko, usap tayo para sa ganon, makita nyo ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao mga kalaki. I-try mo na ang private consultation namin, baka isa ka sa mapili namin na mapanalo mga kalaki. Abay, tignan nyo, ang dami-daming nananalo mga kalaki na naka-post sa Facebook namin araw-araw. Pero marami din namang hindi nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante niyan, nakapagpanalo tayo everyday. Di ba mga kalaki? Malay mo, ikaw pa ang susunod na manalo namin ng 5-digit lucky numbers o kaya 6-digit jackpot, di ba? Kaya mga kalaki, tutok na po rito. At syempre, ito na po mga kalaki ang Lotto Pilipinas 642. Ito na po ang mga magagandang tips na numero number 13, number 18, number 6, number 41, number 37, at number 9. At syempre, ito na po 645, number 24, number 27, number 32, number 36, number 38, at number 40. Ito na po ang 649, number 5, number 15, number 24, number 26, number 20, at number 14. At syempre po, ito na po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 18, number 25, number 11, number 27, number 29, number 33. At syempre, ito na po pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki. Number 26, number 37, number 44, number 48, number 20, at number 51. Ayan mga kumpleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki mula po dyan sa 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad.
Tayaan nyo po yan sa loob ng 3 days, mga kalaki. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan, hindi agad binibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Madrigal Family dyan po sa may Pasig City. Hello po, maraming salamat po sa walang sawang panonood. Happy viewing po kila Ate Nenita dyan po sa Madrigal Family. At syempre po sa mga atoda po ng mga tricycle driver naman po dyan po sa may ano to, Guiguinto, Bulacan. Uy, hello po sa inyo. Maraming salamat po. Shout out po dyan kila Kuya Dennis, kila Kuya Samuel at kila Kuya Tantan. Shout out po sa inyo, mga tropa ng mga driver natin dyan sa Guiguinto, Bulacan. Hello po mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Ilang beses ka na bang nanalo sa mga lucky numbers? Kung hindi pa sa mga tinatayaan mo, bitawan mo na yan. Kunin mo itong mga lucky numbers namin, subukan mo mga kalaki. Malay mo, dito sa aming vlog, swertihin ka. Okay? Good luck mga kalaki at ingat! Sobrang init po sa labas, kaya dito po tayo ngayon, nagba-vlog sa loob ng bahay. Hindi ko po kaya mag-shoot sa labas, napakainit mga kalaki. Kaya mas mainit daw ngayong May, eh, di ba? May 2 na mga kalaki, 11 a.m. na, kumain ka na. At mamaya, ilaban mo yan ha. So good luck mga kalaki. Ingat sa may mga birthday ngayon. I-chat nyo lang po, may libre po kayong lucky numbers. Good luck!